Okay, balik tayo doon sa <clears throat> area ng detention sa ICC. Kasi maraming mga Pilipino nakita ko nagmarcha kanina. So, balikan natin. Pupunta sana ako kanina sa may isang park at meron ding picnic doon. Dito pa rin ako sa Den Haag. Anyways, balik muna ulit ako doon kasi parang ang haba ng <laughs> nagmamarcha. Interesting. Okay, so habang dito tayo, madadaanan natin yung main building ng ICC. Ayan, nasa right side. Ayan, nasa right side, yun ang ICC building. At nakita natin na may nagmamarcha ng mga Pilipino papunta doon sa may detention. Sinusundan nga sila ng mga pulis. At least may ano, merong backup. <laughs> Ayan ang pulis, nasa bicycle path na, <laughs> sa bicycle path na sila nagda-drive. Ibang klase. Talaga naman, itong mga kababayan natin, ayaw talaga tumigil. At pinapakita talaga sa buong mundo ang aming pagsuporta sa ating Tatay Digong. Ayan, makikita natin yung konting mga Pilipino na nagpa-park dito. Ayan.
Ayan ang marcha ng mga Pilipino papunta doon sa detention. Ayan, nakikita nyo sa daan doon sa may bicycle path. Dami, may mga flag. At may backup silang pulis, oh. Tingnan mo. Galing naman. Duterte! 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 Pinauna ako ng pulis. Nakikita niya kasi nagdi-delay daw. Ay, si paring Robin yun, kasama. Ba, may kasama si paring Robin ah. Mukhang kana yung kasama ni paring Robin. Nako, nako, nako naman si paring Robin, oh. Oh, grabe. So balik tayo dito. <laughs> Mag-isa lang si Robin naglalakad pero parang may kasamang kana. Ay, kana <laughs> tuloy. Klase ah. Oh, mag-isa lang siya naglalakad. Talaga naman si Senador, oh. Okay, so dito na tayo. Balik tayo sa detention area. Haba ng traffic. Dating na naman ang mga Pilipino dito. Ah, bakit ganon?
Nako, wala nang maparkingan dito. Patay tayo. <laughs> Puno na yung parking. Ay, nako, mahirap mag-park na. Dito kaya.